Aking eksperto na apo, natutunan niya ngayon mag talon-talon <laughs> dyan. Ayan, masaya-masaya siyang ganyan, no? Hala, jump! Ah! Higher! Higher!
Higher.
You don't know how to jump.
Higher. You want to jump?
Okay, jump.
Look, I can see it.
Dali. Eh?
Obstacles.
Dali!
Tok, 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 tok,
Tok, tok, tok, tok, tok. Paborito niya na yan dyan, mga kaabos. Hinihila niya ako kapag gusto niyang maglaro dyan sa lugar na yan. Ayan. Jump! Wah! <laughs> Ayan, nagsawa din. Magbabalik si Gavin kapag kaniyaya niya ulit ako. Kasi yayain niya ako dito sa kwarto. Tapos yun ang gusto niyang paborito niya dito maglaro. Magtalon-talon siya. Ayan. Dito mga kaabos. Ayan ang ano ko. Yan ang paborito ko. Ayan oh. Dito yan sa ano ng higaan namin. Tapos dito sa harapan mga kaabos. Ayan. Yan talaga ang aking paborito. Kaya lang, kinalat ni Gavin dito kasi ano eh, naglalaro siya. Tapos eh, hinihipan niya yung yung ano, yung kandila na sinisindihan ko. Kasi dito mga kaabos, bumibili talaga ako ng kandila para dito. Naalagaan ko yung altar namin. Ito mga kaabos, ayan. Sisindihan ko yan mamaya. Kaya lang, pag pumasok dito yung apo ko, ano, kumakanta siya ng happy birthday raw. Tapos nagbublo siya, mag-wish daw muna siya. Ginagawa niyang laro-laro. Kaya binabalik ko ulit pagsindi kapag uh, makatulog na siya. Kasi habang gising, wala talaga ibang ginawa itong apo kong ito, si, si Gavin. Ayan. Ito. Kaya masayang masaya ako nga. Masyado nang napapalapit ang loob niya sa sa amin ni abuelo. Kasi may, siyempre nagkakaisip na rin siya. Ayan, kahit masarap ang panunood ko doon sa ano, sa salon, hinihila niya, talagang hawakan niya ang kamay ko para hilain dito. Hindi din siya maglalaro nga siya lang mag-isa. Kailangan niyang samahan ko. Ayan, kaya nagkakagulo dito yung sa kama namin kasi wala siyang ibang ginawa kundi magtalon-talon dyan. Ayan mga kaabos, ang bayanan niyo ulit. Kasi bibidyo ko yan siya kapag ka siya ay nagsasalita.
At ito, mga kaabos, ito talaga ang aking palaging pinangangalagaan. Yan. Andito yan sa higaan namin. Ikinabit ko. Ayan. Bueno, mga kaabos. Basta yun lang talaga ang akin. Diyan lang ako kumakapit sa lahat ng aking mga, mga kahilingan, problema. Siya lang talaga ang tagapaggabay. Ayan. Alam niyo mga kaabos, nagtataka din ako sa sarili ko nga iba talaga kapag ikaw ay tumanda, maraming nababago. Ayan. Teka lang ha. At nasaan kaya yung remote dito? Inano siguro ng apo ko. Ayun. Ngayon, teka lang, hanapin ko muna. Saan kaya? Ayan mga kaabos, magkwento ko lang. Ay, napapansin ko dito, habang ako'y nagkakaedad na, talagang may edad na, hindi lang nagkakaedad, eh, malaking pagbabago. Kasi, yung mga ngipin ko mga kaabos, lalo na ito, lagi nakikita, ito. Bigla na lang, parang, ano, yung makati-kati nga masakit na hindi mo maintindihan, tapos umuuga. Ngayon, pagka lagi akong nagtututbrush, tumitibay siya. Lalo na yung ang ipang, ang ginagamit ko yung Sensodyne, may halong salt. Tsaka noon, pag palagi akong nagmumumog ng ano, ng, ng asin, nga maligamgam, nahalo ko sa tubig. Ngayon mga kaabos, nakikita ko pag nag, sa vlog, nga, ano, kapangit tingnan ng ito, ngipin ko. Sabi ko, kapag ito umuga ulit, kasi pag umuuga, umuurong siya kasi wala na ngang akong mga ano dito, mga bagang, dahil siguro sa dami kong anak, no. Sa, sabi kasi nila kapag marami kang, tuwing magkakaanak ka, na babawasan yung ano mo, yung kalsyo. Ngayon, eto, um, pag umuga ng ngipin ko, umu umuusod papunta rito, papunta rito, kaya yan, nag, minsan parang tumagilid na. Kaya, ang mangyayari nito mga kaabos, kapag bumalik ito na mano ulit, bumalik nga nauga na, ah, ipabunot ko na lang ito mga kaabos at eh, para umayos, palagyan ko na lang yan ng, ng ano, pustiso. Kasi, wala na eh. Tumagilid na yan. Siguro iyang tatlong hilira na yan, yan siguro ang ipapatanggal ko. Kasi marami na talagang kaibahan. Ay, doon nga sa Amerika, gusto ni Aya nga Kung nalaman lang daw niya yun, ipinatanggal niya na lahat doon. Eh, ayaw ko, nagkontrabida ako. Ayaw ko talaga yung, yung ano, yung hindi ko na nalalasahan. Kasi iba talaga pag ang ngipin mo, pustiso. Wala na yung gusto mong kainin yung mga mais. Paborito ko pa naman yung mga mais kahit hindi na ako mag-ulam. Basta yun na lang ang kakainin ko. Yung mga, yung mga dapat mo anuhin, mansanas, yung gusto mong nguyain na lang nga, nga ano. Ayaw ko kasi yung mga binabalatan na bago mo kainin kasi parang malansa nanggagaling sa kutsilyo. Ayoko. O kaya sa mga pang, yung sa mga, anong tawag niyan? Yung sa mga pambalat. Sabi ko, Diyos ko, ang hirap talaga. Kaya bibihira lang talaga ang tumanda nga kumpleto ang ngipin. Bibihira lang talaga. Lalo na siguro sa mga kinakain na ano, kaya hindi ko alam. Basta ganit, kay ang naano ko yung lola ng, ng asawa ko. Namatay na lang yun, kumpleto ang ngipin. Matitibay ang kanilang ngipin, pati yung biyanan ko, nga babae. Eh, bakit tayo ngayon ganito? Ah, sabagay, parte sa akin, nanay ko rin, wala, wala na rin ang ngipin. Namatay siya nga, ano na rin, uh, mga mahina. Tapos, lalo na yung ano, yung gums. Kaya ang ginagawa niya, nagnganga. Yung lola ko, namatay din na nga may ngipin pa kasi ang ginagawa ng lola ko noon, nagnganga. Nganga talaga siya. Kaya, yun. Naikwento ko lang mga kaabos kasi kapag nagsasalita ako, nakikita ko yung ngipin ko. Kapangit naman talaga. Pero, pero hindi ko yan pakikialaman hanggat hindi siya umuga. Kapag umuga na siya, ah, lalo na't pag may pambayad ako, ipapagawa ko talaga yung ngipin ko na yan. Ipaano ko sa, sa dentista. Ipatanggal ko na lang. Pagkatapos, palagyan ng pustiso. Yun na lang. Kasi, ano eh, yung ang nararamdaman ko niyan, ano, yung nag, nagkakaroon ng distansya. Hindi na dikit-dikit. Umuusod dito pa, ano. Kaya, ay nako, ganito talaga mga kaabos ang buhay. Pag tumatanda, maraming nababago. Pero hindi na yan iba sa akin. Kasi lahat, na, lahat naman ng tao papunta roon. Ayan. Ang gusto ko lang, kahit na, ano, kahit na tamang-tama lang yung ating panggastos, nga makakain lang tayo tatlong beses sa isang araw, basta ang ating kalusugan. Yun talaga ang pinaka-importante, yung ating kalusugan na sana bigyan pa tayo ng, ng buhay na makapag-disfrutar pa tayo sa buhay natin habang tayo ay ay napapakinabangan yung, yung pensyon. Kasi sa haba ng panahon na pagtatrabaho, tapos ah, magkakaroon ka pa ng ganyan, karamdaman, napakahirap talaga mga kaabos. Ayun, malungkot kasi nagkakaroon na tayo ng ano, yung para bang pag mayroon kang karamdaman, nawawalan ka ng pag-asa. Kaya ang ginagawa ko na lang, manalig na lang sa Diyos. Tumawag, siya na lang, ipag, ipagkatiwala ko na lang ang lahat sa Kanya. Nga parang wala akong iisipin ng kung ano-ano. Ay, Diyos ko. Bueno, hanggang dito na lang. Napakalungkot naman agad ang kwento ko. Pero sinishare ko lang ito sa inyo kasi hindi ko alam sa mga kasing edad ko kung ganun din ang nararamdaman nila. Kasi masyado na akong, ano, napaka-sensitive ko na. Ayaw ko na yung makarinig ng salita, lalo na yung parang napakasakit na may salita kang naririnig nga hindi mo tanggap, lalo na yung basta, yun lang, hindi ko na masabi-sabi. Bueno, antabayanan nyo mga kaabos ang kasunod nito, ha? <laughs> Huwag kayo magsawa kasi nagkukwentuhan lang tayo. Sige na, bye-bye. Pero hindi pa ito pamamahalam, ha? Mayroon pa kasunod, sabi ko. Ayan. Gabi, gabi dito. Ala, uh, ten to nine ng gabi. Kagagaling lang namin sa labas. Nag-exercise kami ni Kaabos. Kaya magluluto naman ako ng ano, lingwaw. Yung lingwaw, yung isda yan na, na inaala plansa. Ewan ko, papakita ko sa inyo. Aber, kung nandoon pa. Pinatay ko muna ng ilaw kasi ang mahal ng bayad sa kuryente, mga kaabos. Ayan. Umalis na ba sila si Hotel? Ayan mga kaabos, oh. Yan ang lingwaw. Baliktarin mo nga yan, dong. Ayan. Pinano ko sa video. Piprito ni Kaabos. Nilagyan niya ng harina, walang timpla. Kasi, <clears throat> yun ang kakainin na yung hapunan. Kaya, hindi nyo, ang personal talaga niya kasi meron pa doon. Papakita ko yung wala pang, wala pang ano, wala pang, walang harina. Ayan, nakakatuwa naman. Yun ang pinapakain kay Kaabos. Kaya, hindi kasi, ano, hindi kasi mau maubos kasi mahaba. Ayan o, mga kaabos. Lingwaw ang tawag niyan dito sa, sa Spain. Yan, yung isda na yan. Iko-close up. Iko-close up ko mga kaabos. Ay, hindi pala. Ayan.
Ayan mga kaabos, oh. Yung isda na yan, ang tawag niyan, lingwaw. Pinutol ko na. Ayan. Hinati ko para, ano, alam mo mga kaabos, ito ang pinapakain sa kanya. Mahal. Mahal ito. Mayroon pa isa nito, gayos. Galyos naman kung ibabasahin natin sa atin salita. Gayos naman dito. Silent ano. Kaya ito, hinati ko kasi yan. Ngayon tigi-tigi sa kami. Kung ano yung pinagbabawal kay Kaabos, ay parehas naman kami. <coughs> Sabay kumain. Kaya yun na, yun na rin ang kinakain ko. Kasi para ano, parehas, parehas naman ang ano namin. Uh, para ganahan din siya kumain, para may kasabay siya. Minsan kasi, pag kumain ako ng ano, ng bawal sa kanya, naaawa naman ako sa kanya, nakikita niya na kumakain ako na may timpla. Kaya yun, bukas bibili kami mga kaabos ng yung gigilingin ang ano, ang kanyang kakainin. Kasi sabi niya, bumili na lang daw kami. Yung, ang tawag niyan daw? Ang tawag niyan? Yung <coughs> makina nga ano. Kasi dito, yan, makina din niya yun ito sa prutas. Yan, dito niya, inaano, binili din namin yan. <coughs> fifty euros eh. Binili namin sa Carrefour. Ngayon, eh, sabi ko, wag na lang gagamitan ng ano, ng maliit kasi yung, yung ito, maliit. Kaya sabi ko, bumili tayo ng isa nga. Nadala kasi namin sa Pilipinas. Kasi, doon na namin inano sa Pilipinas yun. Ngayon, yung bagong bili. Ngayon sabi niya, bumili na lang kami dito ng bago kasi yun na naman ang gagamitin para durugin niya ang pagkain. Kasi hindi niya daw makain yung gulay na walang timpla. Hindi daw niya kayang lunukin. Kaya ang gagawin, anuhin namin, dudurugin na lang. Parang puri, puri na lang ang gagawin. Para daw main, maano na lang, hihigupin na lang niya, pati mga prutas, ganun. Dito naman ang mga prutas gagawin dito. Kaya talagang sacrifice ngayon si Kaabos sa aming ano, sa kanyang pagkain. Ayan. Ngayon maghahaponan na kami mga kaabos. Kaya Ayun, naawa naman talaga ako sa kanya nga siya, siya lang mag-isang kakain ng walang lasa. Kaya nga sabi ko, yung, yung may mga, yung may mga restaurant ngayon nga magka, magsisina kami, nalulungkot ako kasi sabi ko, hindi na lang, sabi ko kay Adit, hindi lang kami sasama niyan kasi ma- maiinggit lang siya eh.
Hindi talaga siya nakakapag-adjust. Ini-inject na din yun sa ano, sa pinaka-portion ng ano. Pag nakilot kayo sa wala na, iba na.
Maiinggit lang siya eh.
Ngayon,
Kaya ang gagawin na lang namin, ah, makikisama na lang kami na ano.
C M
Sabi naman ni Kabos, pwede daw kami doon sa wok.
Tapos yun
Kasi doon sa wok, napipili niya yung gusto niyang kainin kaysa doon sa mga menu-menu. Pag doon sa wok, pipiliin niya yung, yung sasabihin niya doon, magpapaluto siya ng isda, sasabihin niya na yung wag, sinsal, yung walang asukal. Kaya gusto niya doon. Basta ang, ang ano lang daw, yung kasama lang niya ang pamilya para maging masaya siya. Ayan mga kaabos, kasi natutuwa naman siya sa kanyang mga apo. Ayun lang ang kwento ko mga kaabos. Magbabalik ulit ha. Si Kaabos, huwag kayo magsasawa.